Alam nyo ba na sa mahigit two hundred sixty papa ng Simbahang Katoliko, eighty-three sa kanila ang opisyal na kinilala bilang mga santo? At sa mga ito, ang unang thirty-five na papa ay kinilalang martir. Pero paano nga ba sila naging santo? Ano ang kanilang mga nagawa upang mapabilang sa hanay ng mga banal? Samahan niyo ako sa isang nakakabilib na paglalakbay sa kasaysayan ng simbahan habang ating kikilalanin ang mga papa na hindi lang naglingkod sa Diyos bilang mga lider ng simbahan, kundi itinaas pa ang pagiging mga banal. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang i-like, subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kaalaman. Tara na't simulan na natin! Pope Saint Peter o mas kilala bilang San Pedro, ang unang Santo Papa. Si San Pedro ang unang Santo Papa at isa sa labindalawang apostol ni Jesus. Siya ang tinuturing na bato ng simbahan, ayon sa sinabi ni Kristo sa Mateo sixteen verse eighteen. Ayon niya, ikaw ay Pedro at sa batong ito itatayo ko ang aking simbahan. Pinaniniwalaang siya ang unang obispo ng Roma at ang kanyang liderato ay nagbigay daan sa paglago ng unang Kristyanismo. Ngunit hindi naging madali ang kanyang buhay bilang pinuno ng simbahan. Noong panahon ng emperador na si Nero, nagkaroon ng matinding pag-uusig laban sa mga Kristiyano. Si Pedro ay binihag sa huli ay ipinako sa krus ng patiwarik sa Roma. Ayon sa tradisyon, pinili niyang mamatay sa ganitong paraan dahil hindi siya karapat-dapat mamatay tulad ni Kristo. Siya ay kinanonisa ni Pope Innocent the fourth noong twelve fifty-three. Ang mga feast days, June twenty-nine na Saint Peter and Paul at February twenty-two, Chair of Saint Peter. Pope Saint Linus ang sumunod kay San Pedro. Si Saint Linus ang ikalawang papa ng simbahan matapos ang pagkamatay ni San Pedro. Bagamat hindi gaanong marami ang naitalang impormasyon tungkol sa kanyang pontipikado, sinasabing siya ang nagpatuloy ng gawain ni San Pedro sa Roma at nagbigay ng mahalagang gabay sa lumalawak na simbahan. Siya rin ang unang papa na nag-utos na ang mga kababaihan ay dapat magsuot ng belo sa loob ng simbahan, isang tradisyong nagpatuloy sa maraming siglo. Ang kanyang feast day, September twenty-three. Pope Saint Clement the First, ang manunulat ng unang papa. Si San Clemente the First ang ikatlong Santo Papa at isa sa pinakaunang tagapagtanggol ng pananampalataya. Siya ay kilala sa kanyang liham na First Epistle of Clement, isang makapangyarihang sulat na ipinadala sa simbahan ng Korinto upang pagkaisahin ng mga mananampalataya at ituro ang kahalagahan ng pagpapasakop sa mga lider ng simbahan. Ayon sa isang alamat, siya ay ipinatapon sa Crimea at doon ay namatay bilang martir matapos siyang itapon sa dagat na may nakakabit na angkla sa kanyang leeg. Ang kanyang feast day, November twenty-three. Pope Saint Alexander the First, ang nagpasimula ng banal na tubig. Si San Alejandro the First ay ikalimang Santo Papa at sinasabing siya ang nag-utos ng paggamit ng Aqua Benedicta o banal na tubig sa simbahan. Pinaniniwalaan rin na siya ang nagdagdag ng mga mahalagang bahagi sa banal na misa, partikular na ang mga dasal na nagpapabanal sa tinapay at alak. Ang kanyang feast day, May three.
Pope Saint Telesphorus, ang Papa ng Pasko. Si San Telesphorus ay isang martir na papa at sinasabing nagpasimula ng tradisyon ng pagdiriwang ng misa sa gabi ng Pasko. Isang tradisyon na patuloy nating ginugunita hanggang ngayon sa pamamagitan ng Misa de Gallo. Ang kanyang feast day, January five. Pope Saint Hyginus, ang nagpatibay ng hierarchy ng simbahan. Si Saint Hyginus ang papa na naglatag ng malinaw na estruktura ng simbahan, kabilang ang pagkilala sa papel ng mga obispo, pari at diakono. Ang kanyang feast day, January eleven. Pope Saint Severinus, ang tagapagtanggol ng pananampalataya. Si Saint Severinus ay isang masigasig na tagapagtanggol ng tunay na doktrina laban sa maling aral o heresiya noong kanyang panahon. Ang kanyang feast day ay August twenty-six. Pope Saint Calixtus the First, ang tagapagtaguyod ng kapatawaran. Si Saint Calixtus the First ay nakilala sa kanyang pagpapatawad sa mga tumalikod sa pananampalataya noong panahon ng matinding pag-uusig. Ang kanyang feast day, October fourteen. Pope Saint Pontian, ang unang papa na nagbitiw sa tungkulin. Si Saint Pontian ang unang papa na nasapilitang nagbitiw dahil sa pag-uusig ng mga Romano. Siya ay ipinatapon sa mga minahan sa Sardinia kung saan siya namatay. Ang kanyang feast day, August thirteen. Pope Saint Fabian, pinili ng Diyos. Ayon sa alamat, isang kalapati ang lumapag sa ulo ni Fabian noong pagpili ng bagong papa. Isang tanda na siya ang kalooban ng Diyos. Ang kanyang feast day, January twenty. Pope Saint Cornelius, ang tagapagtanggol ng pagpapatawad. Si San Cornelius ay naging Santo Papa sa isang napakahirap na panahon ng simbahan. Noong kanyang panunungkulan, lumaganap ang isang malaking suliranin, ang pagbabalik ng mga Kristiyanong tumalikod sa pananampalataya dahil sa matinding pag-uusig ng mga Romano. May isang pangkat na paniniwala na hindi na dapat silang tanggapin mula sa simbahan. Ngunit si San Cornelius ay matibay na tumindig sa paniniwalang ang awa at pagpapatawad ay dapat manaig. Nakaharap din niya ang isang mahigpit na kalaban, si Novatian, na nagproklama ng sarili bilang anti-papa. Sa kabila ng kanyang kabutihang loob, siya ay pinatapon at namatay bilang martir. Ang kanyang feast day, September sixteen. Pope Saint Lucius the First, ang matatag sa gitna ng pagsubok. Si San Lucius the First ay nagpatuloy sa gawain ni San Cornelius, lalo na sa usapin ng pagbabalik loob sa ating mga dating tumalikod sa pananampalataya. Bagamat maigsi lamang ang kanyang panunungkulan, ipinakita niya ang kanyang katapatan sa simbahan sa kabila ng patuloy na pag-uusig ng mga emperador. Sa isang tala na kasaysayan, sinasabing siya ay pinugutan ng ulo, ngunit hindi ito ganap na napatunayan. Gayunpaman, kinilala siya bilang isang martir dahil sa kanyang matibay na paninindigan sa pananampalataya. Ang kanyang feast day, March four.
Pope Saint Stephen the First, ang Papa ng Binyag at Authority. Si San Esteban ay isa sa mga unang papa na masigasig na ipinagtanggol ang otoridad ng obispo ng Roma bilang pinakamataas na lider ng simbahan. Isa sa kanyang pangunahing pinaglaban ay ang isyu ng muling pagbibinyag sa mga taong nabinyagan na sa pamamagitan ng mga ereheng pangkat. Nanindigan siya na hindi kailangang ulitin ang binyag kung ito ay nagawa na sa tamang paraan. Siya ay pinatay habang nagmimisa, isang malinaw na patunay kung gaano katindi ang pag-uusig sa panahong iyon. Ang kanyang feast day, August two. Pope Saint Sixtus the Second, ang Papa ng Kapayapaan. Si Saint Sixto the Second ay isang Santo Papa na kilala sa kanyang habag at pagmamahal sa mga Kristiyanong inuusig. Sa kanyang panahon, nagkaroon ng bahagyang kapayapaan sa ilalim ng Emperador Valerian, ngunit hindi ito nagtagal. Nung bumalik ang isang matinding pag-uusig, si Saint Sixto the Second ay isa sa unang hinuli at pinatay. Ayon sa kwento, habang nangangaral sa isang catacomb, bigla siyang dinakip ng mga sundalo at pinugutan ng ulo. Ang kanyang feast day, August six. Pope Saint Dionysius, ang Papa ng pagbawi ng simbahan. Matapos ang matinding pag-uusig nung panahon ng kanyang naunang sinundan, si Saint Dionysius ay isang naging papa na muling bumuo at nagpatibay sa simbahan. Sa kanyang pamumuno, inayos niya ang mga nasirang istruktura ng simbahan at pinatatag ang pananampalataya ng mga mananampalataya. Siya rin ang isa sa maunang papa na gumamit ng kanyang authority upang itama ang maling aral na lumaganap noong kanyang panahon. Ang kanyang feast day, December twenty-six. Pope Saint Caius, ang papa ng mga martir. Si Saint Caius ay nagmula sa isang mayamang pamilya sa Dalmatia na ngayon ay bahagi ng Croatia at sinasabing kamag-anak ni Emperador Diocletian. Bagamat may koneksyon siya sa imperial na pamilya, hindi ito naging dahilan upang iligtas siya sa pag-uusig ng mga Kristiyano. Dahil sa kanyang pananampalataya, siya ay nagtago sa loob ng walong taon hanggang sa siya ay mahuli at paslangin. Ang kanyang feast day, April twenty-two. Pope Saint Marcellinus, ang papa ng kontrobersiya. Si San Marcellinus ay isang papa na naharap sa isang napakalaking pagsubok. Sa ilalim ng matinding pag-uusig ni Emperador Diocletian, may mga tala na nagsasabing siya ay napilitang sumamba sa Diyos ng mga pagano upang mailigtas ang kanyang sarili. Ngunit kalaunan, nagbalik siya sa pananampalataya at nagbayad ng malaking halaga, ang kanyang sariling buhay. Bagamat may kontrobersiya sa kanyang kwento, kinilala pa rin siya sa bilang isang martir ng simbahan. Ang kanyang feast day, June two. Pope Saint Melchiades, ang papa ng pagwawakas ng pagsusupil. Si Saint Melchiades ay naging Santo Papa noong isang napakahalagang sandali ng kasaysayan ng Kristyanismo, ang pagtatapos ng matinding pag-uusig sa ilalim ng Edict of Milan noong three hundred thirteen A D sa ilalim ng Emperador Constantine. Sa kanyang panunungkulan, ang simbahan ay nagsimulang magkaroon ng kalayaan sa pagsamba at ang Kristyanismo ay unti-unting kinilala bilang isang opisyal na relihiyon sa imperyo. Ang kanyang feast day, December ten.
Pope Saint Sylvester the First, ang Papa ng Emperador Constantine. Si Saint Sylvester the First ay isa sa mga unang papa na hindi namatay bilang martir. Sa kanyang panahon, naganap ang malaking pagbabago sa Kristyanismo. Ang pagiging legal nito sa ilalim ng Emperador Constantine. Siya ang papa noong itinayo ang ilan sa mga pinakatanyag na simbahan sa Roma, kabilang ang Saint John Lateran at Saint Peter's Basilica. Pinaniniwalaang siya rin ang nagbigay ng kanyang basbas sa unang konseho ng Nicaea, kung saan naipahayag ang Nicene Creed. Ang kanyang feast day, December thirty-one. Pope Saint Julius the First, ang tagapagtanggol ng tunay na pananampalataya. Si San Julio the First ay isa sa pinakamatapang na tagapagtanggol ng pananampalataya laban sa erehiyang Arianismo, isang maling turo na nagsasabing si Kristo ay hindi ganap na Diyos. Siya ang papa na nagpatibay sa pagiging tunay na Diyos at tunay na tao ni Jesus, isang paniniwala na patuloy nating ipinapahayag hanggang ngayon. Pope Saint Damasus, ang tagapag-isa ng Biblia. Si San Damasus the First ay isang napakahalagang Santo Papa sa kasaysayan ng simbahan dahil siya ay nag-atas kay San Jeronimo na isalin ang Biblia sa Latin, na tinatawag nating Vulgate. Sa kanyang panahon din nakilala ang opisyal na aklat ng Biblia. Bukod dito, siya rin ang nagpaganda ng maraming catacombs sa Roma kung saan inilibing ang mga martir ng simbahan. Ang kanyang feast day, December eleven. Napakaganda ng kasaysayan ng ating simbahan. Ang mga Santo Papa na ito ay hindi lamang mga pinuno ng pananampalataya, kundi mga huwaran, kabanalan at sakripisyo. E alin sa kanila ang pinakanagbigay inspirasyon sa inyo? I-comment mo lang sa comment section at huwag pa rin kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang ating mga susunod na video.